Hi guys! Spirit Guide Messenger po. Welcome back po. Guys, kung kailan nyo po mapapanood ang videong ito, ito po ang oras or panahon na nakatadhanang malaman nyo ang sagot sa inyong katanungan. At ang mga advices na sinasabi ko dito sa baraha na mula sa higher dimension, ano, makakabuti pong gawin nyo lamang na sanggunian. Okay guys? Uh, be open mind po, ano? At ang intention ko po sa paggawa ng videong ito, naway mabigyan ko po kayo ng kamalayan, pag-asa, at naway ma-heal nyo po ang inyong sarili at magkaroon po kayo ng pagmamahal. At ngayon po, ang gagawin ko pong reading, malamang ano, yung, yung iba sa inyo, marami kayong katanungan sa sarili nyo, no? Kung bakit ako lang ang nakakaranas ng ganitong paghihirap, bakit wala akong karelasyon, or bakit hindi ko maintindihan ang kaganapan na nangyayari sa buhay ko. Malamang na palagi mong hinahabol ang kaligayahan at uh, kinokontrol mo ang iyong sariling isip, ano? At hindi mo rin alam, hindi mo namamalayan na meron ka palang blockages sa pag-ibig mo, sa relasyon mo sa mga tao, kung paano ka nakikisama, nakikisalamuha. Dahil konektado rin yan sa magiging karelasyon mo. So yan ngayon ang gagawin kong reading sa inyo. At hihingi tayo ng advice po. Okay? Mensahe mula sa higher dimension para magkaroon ka ng kalayaan para sa pagkilos mo sa darating na susunod na buwan, sa susunod na taon. Okay? So move on na po tayo sa ating reading. Okay, Libra, ang mga nangyayari ngayon sa iyo, mahalaga yan, ano? Yung mga nararanasan mo, experience mo ngayon. So, alamin natin sa baraha ang sitwasyon mo sa love life, sa mga kasamahan mo, uh, mga tao sa kapaligiran mo, no? Kasi konektado rin yan sa iyong relasyon. <clears throat> Ang relasyon kasi hindi lang naman sa dalawang magkaano, ano? Magkasintahan. Light, see the light within yourself and everyone else. Mamaya, lalagay natin siya sa taas. For the meantime, para makita niyo yung picture, hanggang dyan lang muna siya. Okay? Alam mo, light, tingin ko sa'yo, Libra, malamang wala kang malay, ano? Pero ikaw ang Libra na may kakayahang akitin ang mga tao sa kapaligiran mo at ang iyong person. Kasi light ka nga eh. Hindi naman light worker, pero may kakayahan kang gano'n, ano? Kaya sinasabi sa'yo dito, ano, see the light within yourself and everyone else. Kaya kung hindi mo alam yan, Libra, meron ka niyan, ha?
Magical blessings. Whatever you're going through, you're being assisted by magical fairy blessings. The fairies say you can bless others. Oh! Dito rin, everyone else, others. Hmm. Alam mo, tingin ko sa'yo, Libra. Um, dali lang, ha. Kuha pa ako. Just to make sure. <laughs> Kasi dalawa lang ang barahan natin. Journey. Ba, uh, believe in magic. <laughs> Magic. Believe in magic, magical blessings. Okay. Tingin ko sa'yo, hindi ka agad-agad nag-open ng feelings mo sa tao, sa person mo. Like, for example, uh, kung type mo ang isang tao, hindi mo agad-agad sasabihin sa kanya na uh, gusto mo siya or hindi mo ipapakita sa action mo na type mo siya, no? Mm. Uh, oo, nakikipagkilala ka. Uunahin mo muna na uh, makikipagkaibigan, gano'n. At kapag tumagal na, nagkakaroon na kayo ng, uh, ano masasabi ko dito? Do, doon mo palang ma, ma, maipapakita na malamang yung iba sa inyo mutual understanding or uh, ano ba, nagkakadevelopan dahil syempre araw-araw magkasama. Mm. So meron kang ganong klaseng kaganapan sa buhay mo. No? At isa kang romantic, romantic na tao, Libra. <clears throat> Tingnan mo naman kung hindi ka romantic, ano ba yung, ano, pa, ito yung way ng panliligaw mo eh. <laughs> Ano ba yan? Parang, ano ba yan? Flute? Mm. Financial constraint. Financial constraint. Alam mo, naghahanap ka ng ano eh, ng stable, stable and secure na samahan. Kaya naman, sa karelasyon mo, no, sincere ka. Mm. Kahit nabigo ka sa kapartner mo, Libra, kung halimbawa ikaw ang merong kapartner ngayon, in a relationship ka na Libra, ano, tingin ko sa'yo, papanatilihin mo pa rin maayos ang inyong samahan. Uh, pero kung ikaw ang lalaking Libra, once na nakaranas ka ng kabiguan, tingin ko sa'yo, hindi madali para sa'yo makarecover. Hmm.
<clears throat> Tingin ko sa'yo, Libra, kapag nagmahal ka ng tao, malalim, deep, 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 at very sensitive kang tao. At saka, once na wala ka sa mood, <laughs> tingin ko sa'yo masungit ka, wala ka sa, wala kang interest sa isang bagay or sa isang tao, ano. Round and round. Hmm, ang pag-uugali mo, Libra, na nagiging hadlang, ano, meron kang round and round, meron kang talagang uh, pagiging selfish, matigas ang ulo, wala kang tiwala sa sarili mo, hindi ka makapagkompromiso, hindi mo kaya makapag-compromise. May ugali ka na hahanapin mo ang mali ng isang tao or yung person mo. May, may ugali ka rin na uh, may kakampihan ka. Kakampi ka sa kabilang panig. Ano? So, yun ang nakakita kong ugali mo. Nasanhi ng blockages mo. Oh, oh sige, siya na nga. Lumabas na eh. Protection. The fairies of protection are shielding you with a magical fairy ring of love and light. Light din. Ito rin, light din. Hmm. Tapos ito, magical, magic. Protection. Your light, love and light. Practice psychic protection before embarking upon any spiritual work. Hmm. Protection. Ah, alam ko na kung bakit ka selfish. Nagiging selfish ka kasi may pangarap ka na hindi mo natamo. Kaya nababahala ka. At malamang yung sitwasyon ng person mo o yung ibang tao, wala ka ng konsiderasyon. Hindi ka na maingat. Maingat mag-isip, maingat mag... Uh, nawawala na yun eh. Kasi may gusto ka lang na ma-achieve yung isang bagay or tao para lang sa sarili mo. Gusto mo palagi maramdaman ng kasiyahan or pagmamahal sa'yo ng ibang tao, pagtingin sa'yo ng ibang tao or ng person mo mismo, ano? Wala ka kasing tiwala sa sarili mo. Kaya wala ka ring tiwala sa person mo. Hmm. Mukhang gusto mo palagi iparamdam sa'yo ng person mo na mahal na mahal ka niya, naghahanap ka ng confirmation. Malamang na ikaw, Libra, ano, nagpaplano ka. Pero ang person mo, hindi siya nagpaplano. Gusto mo palagi na fulfill ng person mo yung inyong romantic life. Gusto mo palagi makasigurado. Pinoprotektahan mo lang yung sarili mo. Hmm. Tingin ko paulit-ulit yung mga ganitong klaseng sitwasyon nyo, ano? Hmm.
Moon energy, surrender to the natural ebb and flow of life. If you're feeling confused, this fairy comes to calm emotions and reassure you that peace of mind is possible. Mm. Alam mo, Libra, kasi once na nakaramdam ka na, naramdaman mo na ang isang tao, maging person mo man o hindi, kung siya ay may paraan o pag-uugali or pagsasalita na hindi nagpapakita ng kabaitan, pagmamahal, o kaya damdamin, ano, or hindi pala kaibigan, mga ganyan, kayo na bahala, ano. Ikaw, Libra, lalo na ikaw, ano, hindi mo ikukompromiso ang sarili mo. Nakakita ko na may coldness ka. Hmm. Malamig ang color mo dito sa dalawang barahan to, ano. Hmm. Malamang na may coldness ka sa kanila. Ang worst thing pa, malamang yung iba sa inyo, magmamatigas talaga kayo, no? Kaya yan ang sinasabi ng baraha na matigas ang ulo mo. Meaning, uh, hindi ka nagpapakumbaba. Kasi hindi mo nagiget yung, yung gusto mo. Or meron kang expectation dito eh. Inaantay mong bumagsak. May expectation ka. Pero, um, hindi mo natamo ata yun eh. Tingin ko sa'yo, Libra. Baka yung iba, naging mapang-api pa kayo sa person nyo. Hindi lahat, ano, yung iba, ano. Kaya ang bahalang mag-adjust. Baka kung ano-anong, um, hindi naman binubugbog, pero yung salita ba? Hmm. Nag, merong bully, bully, ganon sa inyong samahan, ano. <laughs> Oh, ayan na, lumabas siya eh. Third chakra, Archangel Chamuel. Mm. Yung iba sa inyo, Libra, ano, aware ka man o hindi, may ugali ka na nakikipagkumpetensya ka sa person mo. <laughs> Parang, hame, hame, ha, alam mo yun? <laughs> Dragon Ball ba yun? Parang dito ko nakakita yan eh. Na- nagkukumpetensyahan kayong dalawa eh. Baka yung iba sa inyo meron kayong soul contract na soul, ano, soul rivalry. Meron ganyan kasi, ano. Hmm. Kaya yan ang nakakita ko. Kung hindi naman pagkukumpetensya, malamang na pagka nagtalo kayo ng person mo, gaganti ka or pareho kayo naggumaganti sa isa't isa. Para, para kasi Ganito yung, kasi parang inisip niya, kasi yung, yung halimbawa ikaw, ano, Libra. Kasi itong person ko, ganito ang ginawa niya sa akin, kaya ganito ang gagawin ko. Kung ano yung ginawa niya sa akin, gagantihan ko. So, meron kayong ganong klaseng pag-uugali, ano, na which is, yan ang nagiging blockages. Kasi, may ugali ka na hahanapan mo talaga ng mali ang isang tao o yung person mo. Tapos, kapag hindi nagustuhan mo yung ganon, gaganti ka. May ugali kang ganon. Hmm. Alamin natin kung ano ang mensahe sa'yo ng ano, ng higher dimension, ano. Flexible. Flexible. Okay. Ito ang gusto kong kuhanin, baraha. Kung anong mensahe sa'yo, no, para magkaroon ka ng kalayaan. Kalayaan sa pagkilos mo, ano. Very soon. Hmm? What you're asking for will happen soon in happy way. In happy way. Hmm. Ah. Okay, okay. Maaaring nagkaroon ka ng pagkadismaya dito, ano, Libra. Marami kang choices na mapagpipilian. Pwede mong iwanan ang person mo. Or pwede mo ring i-let go ang mga kaganapan nyo na hindi mo nagustuhan, hindi nag-dulot uh, sa inyo ng magandang samahan, ano. Pwede mo rin kausapin ang person mo ng masinsinan at alamin kung ano talaga ang katotohanan. Kung ano man ang sitwasyon ng meron kayo, ano. Ano, uh, Libra. Pero kung ikaw ang Libra na nakaranas ng sobrang sakit at halos hindi mo na alam kung ano ang iyong gagawin or kung kanino ka hihingi ng tulong or advice, um, ang mensahe mula sa higher dimension, ano, ito na kasi ang oras mo para sa pagbabago or transition. Kaya nga sinabi very soon. So, ito na. Ito na siya. Hmm. Kaya, yung pagbabago mo or yung transition mo, nasa sa'yo yan. Mag-walk away ka sa mabigat mong relasyon or sa sitwasyon ng damdamin mo. Kung ano man ang gusto mo. Hmm. What you're asking for will happen soon in happy way. So, meron na. Ito na ang divine timing mo para sa pagbabago. Yan ang mensahe sa'yo mula sa higher dimension para magkaroon ka ng kalayaan, para makakilos ka. Hmm. Alam mo, Libra, ano, tulad ng parang um, Ano ba masasabi ko? Kasi mga fairy, di ba, para silang paru-paro. Pero ang paru-paro naman kasi, nagsisimula yan sa caterpillar, sa uod, di ba? So, ikaw, Libra, bago ka mag-transform sa ganito kagandang butterfly, tingnan mo naman ang gaganda ng pakpak nila, ano? Ayan, ganda, di ba? Bago ka mag-transform sa ganyan, maging isang ganap na pakpak ng butterfly, kailangan meron kang baguhin. Actually, hindi lang naman ikaw, lahat tayong tao, ano? Meron tayong kailangan baguhin sa ating sarili, sa ating buhay. Paminsan-minsan, ano? Kailangan meron, alam natin yung dapat. So, sinasabi sa'yo ng baraha, kailangan mo ng deeper understanding about your life in general. Ano? Yan ang mensahe sa'yo. At dito rin very soon. Etong tatlong baraha. Actually, dito rin, flexible. Lahat. <laughs> Hindi ko na, lahat. Ito ang pinakamensahe sa'yo. Alam mo, Libra, ano, dito nakakita ko, ano, ah, maaaring yung iba, hindi lahat, ano. <clears throat> Maaaring ikaw, ano, Libra, hindi ka nasisiyahan sa buhay mo at gusto mong makaranas ng mas mataas na layunin sa buhay mo. Pero sinasabi sa'yo ng baraha, ano, kasi dito may itlog. <laughs> Ito, nag-iintay ka, di ba? Tapos marami kang mga uh, kagrupo dito. Dito rin may bilog. Hmm. Alam mo, et, mm, so, bilog, bilog, bilog. Alam mo, no, um, Libra, kung meron ka lang paniniwala sa sarili mo, actually, hindi ka makakaranas dito ng lungkot eh. Kung ngayon malungkot ka, kasi tinan mo yung, yung baraha dito mukhang malungkot. Kaya nakakita ko, kailangan alamin mo dito ano, yung sarili mo, kilalanin mo ang sarili mo para hindi ka makaranas ng lungkot. Makakabuting kilalanin mo, unawain mo ang sarili mo. Okay? Kung ikaw ang Libra na super duper na exhausted ka sa, sa buhay mo, sa relasyon mo, no? Tandaan mo lang na nasa iyo ang kapangyarihan or kakayahan na talikuran kung ano man ang uh, ayaw mo na sitwasyon, pangit man, pangit na kaganapan, or naghahanap ka ng kaligayahan. Kasi lahat very soon eh. What you're asking for will happen soon dahil may magical blessings, meron tayo, believe in magic. Yan ang sinasabi sa iyo ng baraha. Okay?
So, yan ang mensahe sa'yo. Kung ikaw ang Libra na inabandona ng person mo, at lalo na kung tinatahak mo ang mundo ng spirituality, ano, baka ikaw yung Libra na merong calling. Ah, pero may calling ka man, wala, ano? Ang mensahe sa'yo ng baraha, kailangan ng soul searching para malaman mo kung ano ang iyong, ang inyong soul contract. Kung meron kang person, malaman mo kung ano ang inyong, meron kayong soul contract. Ano, baka yung iba sa inyo, uh, twin flame mo pa yan, ano? Mm. So, makakabuti sa'yo na alamin mo. Mm. Discovering truth. You stand in the light of truth. You stand in the light of truth. <laughs> Wondrous universe. Walk in beauty. Okay. Alam mo, Libra, kung ikaw ang Libra na feeling mo, um, ang person mo lang yung taong makakasama mo forever, or uh, parang iniisip mo siguro, ay, hindi ko na kaya, kaya magmahal ng iba pa, iba pang tao dahil um, siya ang gusto mo, yung person mo ang gusto mo. Kaya sinasabi sa'yo ng baraha dito, kailangan ikompromiso mo ang sarili mo at mag-grow kayong pareho dito. Hmm. Kailangan nyo kasing magtanim. Alam mo yun? Yung pagmamahal kasi kaya parang alkansya rin yan eh. Para pag tumubo, depende kung paano mo inaalagaan. So, kailangan mag-grow kayo dito. Ano? Hmm. Malamang na ikaw ang Libra na walang sapat na kumpiyansa para sa para harapin yung inyong samahan, inyong relasyon, or kung halimbawa hindi pa kayo magkarelasyon, ano, wala kang kumpiyansa sa sarili mo. Meron ka, puno ka ng self-doubt. Uh, malamang lack of self-esteem ka rin, ano. Kaya ang mensahe sa iyo ng higher dimension, maaaring nakalimutan mo na ang lahat tungkol sa iyong mga hilig at ang iyong mga uh, uri ng kagalakan sa buhay, uh, kaligayahan, katuparan na dulot ng pag meron kang yung bagay na isang gusto. Kasi meron kang blessing dito eh. May magic, di ba? So meron. Nakalimutan mo na yun. Baka yung iba sa inyong Libra, nakalimutan niyo na magdasal. Nakalimutan niyo na magpasalamat. Di ba? Baka ikaw ang Libra na dati uh, nag-a-attend ka sa mga Bible study, mga ganyan-ganyan, ano? Tapos ngayon, nawala na yun. Iba na ang iba na sa, sa iba ka na nag, nagiging busy. Kaya ito ang sinasabi sa iyo, nakalimutan mo na kasi. Malamang yung dating ginagawa mo na andun yung galak, kaligayahan, na na-fulfill mo yung sarili mo. Nagdudulot sa iyo yun ng isang bagay na ginagawa mo, na gusto mo, na ngayon mukhang wala ka na. Kasi, Libra, ano, kung masaya ka sa isang bagay na ginagawa mo at satisfied ka rin sa sarili mo, may pera ka man o wala, may person ka man o wala, kapag once na nakontento ka, kontento ka talaga. At may dadaloy dito sa iyong uh, masayang pakiramdam eh. Blessing nga eh. Believe in magic. Kapag hindi ka naniwala sa magic, sa blessing ng Panginoon, kung sino, ano bang relihiyon ang pinapaniwalaan mo, ano, malamang na hindi ka makakaramdam yan. Hmm. Hindi mo mararamdaman yung saya. Pero kapag may masaya ka, yung pakiramdam mo, dyan mo maa-attract ang abundance, ang abundance, <laughs> ang abundance. Paulit-ulit ako, para ako nasirang ano, <laughs> tape. Dyan mo maa-attract yan. Nakara, uh, walk in beauty, wondrous universe. May blessing na darating sa'yo dito. Maniwala ka lang sa magic. Ano? Dadaloy ito sa'yo, Libra. Hmm. At pera pa sa mga blockages mo na selfish ka, matigas ang ulo mo, hindi ka makapagkompromiso, kailangan mo rin syempre i-enhance yan, ano? At yung iyong self-esteem issue, yung insecurity mo, at yung pag-iisip mo about sa negativity, uh, about love, alisin mo na yan. Okay? Kailangan mo dito ng, marunong, kung marunong ka mag-meditation, Libra, mag-meditation ka kaya. Ay maganda talaga ang advice ko, ano? Meditation, mindfulness, ano? Kahit sa mga kliyente ko talagang palagi ko talagang sinasabi yan. Pero eto naman kasi, um, entertainment purposes lang, ano? Kaya wag mo masyadong, ano. Pero kung, kung gusto mong mag-meditation, mag-aral ka ng meditation. Marami namang libre dyan sa ano, sa internet, ano? So, yan ang nakakita ko sa'yo, Libra, ano? Ikaw mismo ang gumagawa ng blockages, kaya yung ligaya, yung saya na papunta sa'yo, yung mga blessing na ihuhulog sa'yo ng universe, ikaw mismo ang nagbablock. Kuha pa tayo ng baraha.
Oh, see? Door to spirit. Talagang ano, no, marami kang ano, uh, marami kang swerte. Tingnan, mag-o-open dito eh. Yung abundance ito eh. 'Di ba? Pero may kailangan ma- ma-discover sa sarili mo. Kailangan mong mag-transform dito. Just like a butterfly. Ano? Libra. Pero Libra, yung iyong negativity naman, ano, yung, yung mga blockages mo, ano, hindi mo naman pwedeng tanggalin lahat yung ego mo, no? Kaya lang, pagtibayin mo. Ano? Gamitin mo sa in a wise way, yung pagiging matigas ang ulo mo, ano? Mm. Kaya lang pagdating naman sa love, alisin mo yung pagiging pag-iisip ng negative. Kasi ikaw mismo ang nagbablock. Nag-open sa'yo yung opportunities. Meron eh. Pareho din. Ito, yung pintuan open din. Ito rin open din. Hmm. So, huwag mo tong i-ano, i-block. Oh, oh my God. Soulmate ang lumabas. Ano ba yung sabi ko kanina? So, ano to? So, soul searching ba yung sinabi ko kanina? So, malamang kailangan mo talaga dito mag-search, ano? Baka itong person na to, itong karelasyon mo, meron kayong soul contract. Ano? Maigi siguro alamin mo yan, ano? Libra. So, Libra, tingin ko hanggang dito na lang ang ating reading, ano? At uh, sa pagtap- pagtatapos ng ating reading, Libra, ano? Gusto ko lang ipaalam sa inyo, no, na lahat ng tao, kapag may pinagdadaanan, may sama ng loob, majority talaga, ano, na nagpupunta talaga sa manghuhula. Sa ibang bansa, merong mga therapy, counseling, kahit mga artista nga, ano, uh, pupunta sila sa mga, naghahanap talaga sila ng, uh, naghahanap ng kasagutan or naghahanap talaga sila ng advice, ano. At sa katulad kong spiritually awakened na tao, basically, pinapaalam ko talaga yung negative side ng person, kung sino man yung kliyente ko. <clears throat> At yung kung sino yung karelasyon niya or kung sino yung kasali sa hula, ano. Pero ito, entertainment purposes lang, ano. So, kayo na ang bahalang mag-adjust, ano. At uh, dahil sa reading na ito, majority sa inyo, kayo ay Libra, ano. O kaya naman, maaring ikaw na nanonood nito, no, ang person mo ay Libra, kaya medyo na-curious ka, pinanood mo to. Or pareho kayong Libra, ano, ng person mo, ano. Kaya, kung meron man kayong negativity, ano, ang mensahe sa inyo ng baraha na ito ang sanhi ng nag- nagiging blockage, nagiging hadlang. Kaya, sa inyong samahan ng person mo, ano, at sa mga tao sa kapaligiran nyo, no, makakabuti na Libra, ano, mag-reflect ka. Suriin mo ang sarili mong ugali at uh, gawin mo itong sanggunian, itong, ang tawag dito, itong ating reading, ano. At uh, Kung Kristiyano ka, makakabuti, advice ko sa'yo na magbasa ka ng Biblia. Dahil sa Biblia, maraming mga, uh, kung totoo si maraming mga advices din dyan eh. Marami kang matututunan. Kaya advice ko, personal advice ko ha, magbasa ka ng, ano, ng Biblia. At ang Libra kasi, September twenty-three hanggang October twenty-two, ano? Pero pwede naman kayo mag-research kung ano ang date range ng Libra, ano? Date range, I'm sorry. So, kung naka-resonate ka, Libra, take it. Kung hindi naman, just leave it. Kung meron ka sariling validation sa baraha, ikaw na mag-validate. Okay? At ang sa akin, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat sa iyo, Libra. At sa like, share, and comment mo. Thank you, thank you. Sa mga cross-watcher, maraming salamat at naligaw po kayo. Sa bago kong subscriber, thank you, thank you po. Pasensya na po kayo ha, mahaba ang, ang reading ko. Maraming maraming salamat po sa oras na inilaan nyo. Hanggang dito na lang. Namaste po. Bye-bye.